Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, Automatic Works, may customer tayong Toyota Vios two thousand nineteen. Automatic transmission mga sir. So, ang problema ni sir, may park naman, tapos naandar. Bigla na lang daw ayaw nang lumipat yung cambio. Ito yun. Yung cambio yan. Oh. May gagalaw. Reverse, neutral, drive. No. Wala, walang up and down. Uh, lipat sa drive, pero dito nakapark pa rin. Naka-neutral, pero nakapark pa rin. Naka-reverse, ayan, reverse, pero nakapark pa rin. So, ang unang titingnan dyan mga sir, ito, hindi na kailangan ng scan to. Pakiramdaman nyo muna ito, kung malambot. Pag ganun nyo, paglipat. Pero pag hindi siya nakaapak doon, oh, hindi na ililipat. Oh. Nakalock yung solenoid dito sa loob. Kailangan apakan mo. Pag apak mo, lilipat siya. Ang kaso, pakiramdaman nyo kung malambot o matigas. Kasi pag malambot ho yan, ibig sabihin, bumitaw yan dito or bumitaw doon sa inhibitor switch sa harapan. Yan o. Or, ang problema nito, pumutok ang fuse. O di kaya pumutok ang fuse lang, o di kaya naputol ang wirings. Kadalasan man o, nawawala to. Tapos ito, hindi na gumagana. Kahit saan mo ilagay, wala na rin. So, iba-ibang senaryo to. Hindi porket nawala to, focus lang tayo dito sa cambio. Kasi may encounter akong ganito, nawala, pumutok yung fuse. Nag-shorted yung reverse. Okay? So, buksan natin to mga sir. Dito muna tayo mag-umpisa. Off natin to. Park. Okay, tanggal natin to. Sa mga Hyundai, yan, tanggal. Okay, tanggal na siya. Now, saka natin ilagay sa neutral. Hindi mo pwedeng nandyan. Tatama dito yan pagka binunot to. Tatama dito kasi nakaganyan siya. Hindi kailangan naka-neutral yan. Para pagbunot, diretso. Yung mga sir, ito kasi mer-, minsan may madaling baklasin na ito. Meron din mahirap. Yung kanya, pag-aralin nyo mabuti dahil yung magmula rito pataas, buo siya oh. Wala siyang putol. Wala siyang putol. Kaya pag iangat mo to, buo, kailangan matanggal muna ito. Itong puti na to. Yung lining na to. Bago mo siya makuha. Subukan natin tanggalin muna. Kasi hindi siya pwedeng iangat dito sa gilid. Dito, diyan sa gitna, na hindi ito nakatanggal. Kasi buo, oh. Wala siyang putol. Kabilaan kasi pag inangat mo yan, mababali to. Buksan natin.
Yan mga sir, ito na, angat na oh. Tanggal na siya. Yan. Yan ang una. Yan, safety natin to kasi baka mabali. Dito haltak lang, haltak lang oh. Kaya naman siya eh. Yan oh. Oh, haltak lang. Paghatak. Yung mga medyo matigas, plastic gamitin nyo. Pantanggal dyan. Oh, tanggal na. Plastic dapat. Okay. Para hindi magkaroon ng friction. So, mga sir, sikretong sikreto. Lumabas na katotohanan. Meron pala siyang tornilyo dito. Yan oh. Sikreto yan. Tornilyo, may tornilyo. May tornilyo siya oh. Ayun, apat. Kaya dito, malinis siya tingnan. Walang tornilyo. Yung pala yung dalawa nandito. Eh, baklasin natin yan. Kasi ito lang nakalagay isa oh. Hindi matatanggal yan pag yan lang. Sa kabila, wala. Oh. Wala. Malinis. So, yun ang tornilyo niya. Dalawa. Tanggalin natin. Ngayon, pagkatapos mga sir, natanggal na natin yung tornilyo dyan na apat. Hindi nyo pa kaagad matanggal yan kahit natanggal nyo na to. Ang gagawin nyo, ito muna. Tanggalin nyo muna to. Yan, yung ibabaw na to, yung itim na to. Yan o. Isang buo. Paangatin nyo. Kasi may tornilyo pa siya sa ilalim. Ayun o. May tornilyo pa, kabilaan. Yun o, dalawa. Ayun. Ngayon, pag natanggal no, sa kanya siya bunutin. Igilid nyo lang, kahit huwag nyo nang bunutin yung ano. Yan na, gilid nyo lang. Tapos ito na, kita na siya lahat. Yung mechanism na yan. Tanggalin natin to. Kahit yan, hindi na. Dito lang tayo sa kabila. Yo mga sir, ito na. Nabaklas na natin. Tanggal natin yung tornilyo dito isa, tsaka yan. Kabila, hindi na. Ito lang, tanggalin natin yan. Saka siya mai-release. Tanggal mo na. Ayan. Saka mo natin masilip sa ilalim. Yo mga sir, so imbestiga na tayo. Ito yung pinaka ano niya. Ayan na. Tingnan natin sa ilalim. Dito kita natin to. Ayan na. Yan, ito natanggal na yung busing. Yan na. Papunta dun sa ano, yun sa bilog na yun. Ah. Sa taas yun, sa gilid yun. Tanggal ito. So ang gagawin natin, nako. Tingnan natin kung ano magagawa natin. Kung saan siya gagalaw. Kasi pag ipasok natin yan, maaaring matatanggal din yan. Akin na sir. Yan o. Yan. Natanggal talaga siya. Kaya kahit anong gawin mo, hindi siya maano, kailangan yung rubber or lock. Natanggal. Weakness siguro to. Siguro sa mga Vios lagi itong nangyayari. So ikabit natin, ang gagamitin, bagong-bago lang yan, no? Sayang pagka nagpalit. Kaya siguro yung ulo, pwedeng mapalitan to. Ulo lang, kung merong available niyan. Kasi natanggal yung pinaka-goma nito, o yung pinaka, ayun, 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 nabasag pala. Yun, nabasag. So, atin na, anong mangyayari dito. Tusok mo natin.
Yan na siya sir. Yan na mga sir. Oh. Yan, ito yun. Natatanggal tapos nahihila din siya. Oh. Hila. Hmm. Hila, bunot. Tapos saka natin siya ikakabit. Yan, ikabit natin sa butas. Yan na, naikabit na. So, makita nyo na. Yan, naikabit. Oh. Yan. Naitusok natin. Ngayon, ang gagawin natin dyan, itatali na lang natin yan. Kahit ikikable tie kasi, yan oh, gagastos pa ng mahal. O, yan lang naman ang ano, sira. So, isang buong ano, isang buong ano yan, uh, link yung papalitan, mechanism. Bago pa naman to. Tali lang natin mga sir. Yung mga sir, nagbaklas talaga tayo lahat. Yan, binaklas natin yung gilid. Yung dalawa dito. So balikan natin para mabunot natin to buo. Tapos makita natin sa ilalim yung nangyayari. Yan na. Tanggalin talaga natin to, angat natin to mga sir. Isang buo. Para yung ilalim, malinis tayo dahil ang gagawin natin, uh, i-permanent natin siya. Pero wala na siyang goma doon sa bushing. Hindi natin papalitan yung linkage niya. Yan mga sir, natanggal na natin isa-isa. So makikita na rin ng may-ari. Ito yung pinaka-linkage niya. Yan, yung bumitaw ito. Yan, gilid. Yan oh. Yan. Oh. Oh, bumitaw siya. So, hindi ko lang alam kung pwedeng makabili ng ganto. O isang buo. O dugtong lang dito lang sa dulo. Kasi meron siya si, ma, may ano eh. Oh. So, pwede siguro yan. Pwedeng bilhan ng ganyan. Ngayon, ang gagawin natin is hanapan natin ng paraan. Tusok natin dyan sa ilalim. Yan o. Meron sir. Yan o. Yan na siya. Ngayon, hahanapin natin na doon lang siya tatama sa butas. Hindi na siya. Ang ano pala rito, meron siyang ano, dapat binakal na lang to diretso. Nakabakal. Ayan. Lalagyan natin ng cable tie dito. Cable tie tatali ko rito. Banda dyan. Tapos doon din sa baba, dalawa. Okay. Yan ang cable tie na gagamitin natin. Itim. Ito. Yung mga sir, pinaka-bushing niya, pinakagoma, nabasag. So, kahit lagyan ng grasa, nababasag talaga. Yo mga sir, yan yan. Binutasan natin yung gilid, tapos yung gilid din. Dalawa. Para magkaroon tayo ng para magkaroon tayo ng holder dito. Yan, ito lang. Yan, tsaka ito. So, D I Y ito ha, na pang lifetime. Para hindi na tayo magpalit-palit ng bushing ng ilang-ilang ano. Yan, natanggal natin to, tapos tusok natin dyan. Mamaya tingnan nyo. Yan, sinunog natin ha. Yan mga sir, yan na yung binutas natin. Nilagyan natin ng cable tie. Yung saktong makapasok lang ang cable tie. Ano lang to, holder. Parang pinaka-holder lang siya. Na hindi siya Ayan o. Oh, wag nung higpitan. Kasi ito hindi naman higpit, hindi luluwag. Yung sakto lang na pumipigil siya. Oh, yan. Oh, pigil lang siya na hindi siya gumanyan dito. Yan lang, holder lang yan. Ganon din dito, yan oh. Ang tatamaan nyo, itong bakal mismo. Banda rito. Yan, bakal ang tatamaan. Tusok natin. Ito, maliit yung butas ko rito. Ayan, sakto. Yan, pumasok. Pilitin natin yan. Yan. Baliktad. Ito tayo sa kabila. Yan, dyan tayo mag-iikot. Magpasok. Plastic lang to. Huwag kayong magbakal dito. Pwede rin bakal. Basta dito naman sa bakal siya tatama. Diyan, plastic lang. Yan na. Oh. Yan, yung pinaka-holder niya. Sinunog lang natin. Holder lang kailangan. Sa busing sa ibabaw, hindi nakakalas yan. Basta may kapit na to rito. Ah, yan na. Wala tayong papalitan. Oh, prevention lang. Na. Yan. Okay, cambio natin. Testing. On susi. On start. On. Naka-park position siya dito sa ibabaw. Yan. Park. Tingnan natin yung galaw nun sa mechanism. Reverse. Oh, wala. Di ba? Neutral. Drive. Oh, drive. One, two. Ayaw pala mag one, two nito. one lang. C V T pala. Yan. Drive. Neutral. Reverse. Park. Okay. Ulitin natin kasi may ano. Yan. So, hindi siya gumalaw, no? Ayan, oh. Park. Reverse. Ito hindi siya gumagalaw. Hindi gumaganon. Oh, permis lang, oo. Di ba? Oh, ito lang. Neutral. Drive. Ibig sabihin, hindi siya lumalayo. Hindi siya gumaganyan. Dito, no? So, maganda ngang may ganito. Ito, okay na rin yan. Ayan. Wala namang friction yan dyan. Okay. So, okay na to, mga sir. Oh, hanggang dyan lang tayo. Ito, hindi na gaanong masikip. Huwag gaano sikipan to. Huwag yung tuduhan. Kasi ito, pagka tumagal, pero goma, ano naman yung plastic.
Mm.
Parang rubberized. Oh. Gusto mo gom, ah, ano, yung bakal na ganito, pwede palitan, pwede rin.
Yung bakal. Yung ganito.
Oo, pwede rin.
Para kung lagyan natin ng ano ng grasa kaya.
Pero okay na yan, sir. Pwede rin.
Para moderate na.
Hmm.
Para hindi siya masyadong
Okay. Yo mga sir, okay na. Isa lang yung kanina, inikutan natin ng tatlo. Para talagang doble, isa, dalawa, tatlo yung tibay. Tapos dito, isa lang. Kasi wala namang movement yan. Ito lang, oh. Ayan, oh. Yan lang may nagalaw, oh. Yan. Okay. So, tapos na yan mga sir.
Sir, naibalik na natin lahat. Nailipat na natin. Yan, naipit na ulit siya. Okay. On na susi. Naka-neutral. Okay, yun. May ilaw. Walang ilaw. Okay. Ilaw. On natin ilaw. Yan, check sa ano, ilaw dito sa baba. Off. On. Okay, may ilaw siya. Naka-neutral. Reverse. Park. Alright. So, ayan. Naililipat na natin na maayos. So, malambot lang din pala siya talaga siya. Oh. Okay. Start tayo. Ayun, umandar na. Umaandar naman talaga to. Off. Yan. Reverse. Okay. Neutral. Drive. Neutral. Reverse. Neutral. Drive. One. One lang ang C V T. One lang, hindi naglilipat. Neutral. Reverse. Park. Okay. Rev. Okay. Testing na lang ng may-ari. Ayos na to.